10 senyales ng cancer na dapat mong malaman. Guys, alam mo ba may mga sintomas na andyan na pala pero hindi natin pinapansin? Baka senyales yan ng cancer. Hindi ko kayo tinatakot ah, pero mas mabuti nang alam natin kaysa nasa huli ang pagsisisi. Diba? Dok, dok, parang may nakakapa akong kulani. Una, lump sa ilalim ng leeg o kilikili. Alam mo yun minsan, napapahawak ka sa leeg mo, tapos parang may kakaibang bukol. Eh paano kung hindi lang yan isimpleng bukol? Kung may nakakapa kang matigas at hindi nawawalang bukol, lalo na sa leeg, kilikili o dibdib, pa-check mo na yan. Mas okay ng praning kaysa sa pagsisisi. Dok, dok, yung nunal ko biglang lumaki. Pangalawa, nunal na nagbabago. Alam natin na ang beauty secret ni tita ay ang kanyang beauty mark. Pero paano kung ang nunal biglang naging horror mark? Kapag may nunal kang biglang lumalaki, pumapalit-palit ang kulay o parang may kakaibang itsura, aba, hindi lang yan simpleng design ng katawan mo. Magpatingin ka na sa dermatologist, baka skin cancer yan. Dok, dok, 2 linggo na po ako nilalagnat. Pangatlo, madalas na lagnat at impeksyon. Kapag madalas kang nilalagnat at parang may sipon forever, hindi yan dahil hugot ang dahilan. Minsan, senyales yan ng leukemia o lymphoma. Mas okay kung kumonsulta ka sa doktor kaysa sa paghinalaan kang may sumpa. Dok, dok, 5 araw na po akong hindi makatae. Pang-apat, pagbabago sa pagdumi o pag-ihi. E paano kung biglang naging irregular ang pagbisita mo sa CR? Minsan, tinitake natin lightly ang pagtatae o hirap sa pagdumi. Pero kung matagal ng ganito, o may dugo sa dumi o ihi, pwedeng senyales yan ng colon, prostate o bladder cancer. Kaya kung mas madalas ka pang nasa CR kaysa sa sala, alam mo na ang gagawin mo. Dok, dok, nangangayayat ako. Hindi naman ako nagda-diet. Panglima, biglaang pagbaba ng timbang. Lahat tayo gusto pumayat. Pero paano kung hindi ka naman nagda-diet at bigla kang nabawasan ng timbang? Hindi yan blessing in disguise. Baka senyales yan na may nagaganap na hindi normal sa loob ng katawan mo. Lalo na kung wala ka namang effort magpapayat. Dok, dok, hirap akong lumunok. Pang-anim, hirap lumunok. O parang laging may nakabara sa throat mo. Kapag parang may forever na bara sa lalamunan mo at ang hirap lumunok, baka hindi lang yan simpleng sore throat. Posibleng senyales ito ng throat o esophageal cancer. Kaya kung mahigit 2 linggo ka nang feeling may stuck na fishbone dyan, it's time to visit your doctor. Dok, dok, ba't parang lagi akong may sugat sa bibig? Pang-pito, mga pagbabago sa bibig. Kung mahilig ka sa alak at yosi, tapos may sugat sa bibig na ayaw gumaling, hindi lang yan simpleng singaw. Baka oral cancer yan. Magpatingin ka na bago pa yan lumala. Dok, dok, meron na naman akong pasa. Pangwalo, madaling magkapasa. Napansin mo ba na ang bilis mong magkapasa kahit hindi mo alam kung saan galing? Kung hindi mo naman inaway ang pinto o ang dingding at madalas kang magkapasa sa di pangkaraniwang lugar, baka may kaugnayan yan sa blood cancer. Dok, dok, isang buwan na po akong nireregla. Pang-9, di pangkaraniwang discharge o pagdurugo. Ladies, Kung may kakaibang amoy o dugo sa labas ng cycle mo, huwag nang mag-rely sa Google diagnosis. Baka senyales ito ng cervical or ovarian cancer. Laging isinasantabi ito ng iba pero mas mabuti nang maagapan kesa mahuli ang lahat. Dok, dok, <coughs> 2 weeks na po akong inuubo. Pang-sampo, ubo na ayaw mawala. Yung ubo mong parang may forever, hindi lahat ng matagal na ubo ay simpleng sipon lang. Kapag lampas 2 linggo na at lalo na kung may kasamang dugo, baka hindi yan simpleng ubo, kundi lung cancer. Huwag nang ipagpaliban, magpatingin na. Kung may nararamdaman kang hindi mawala-wala, huwag mo nang ipagwalang bahala, magpatingin ka na. Mas mabuting maagapan kaysa mahuli ang lahat. At syempre, i-share mo to. Baka may mga matulungan tayong hindi pa nakakaalam ng mga warning signs na to. Huwag kalimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe. At mag-comment na rin kayo sa baba kung may mga katanungan kayo dito sa 10 senyales ng cancer. Stay healthy mga cancer warriors at sama-sama natin puksain ang cancer.